Guys, uh, gawa tayo ng yelo ice tubig. Aha, nagtaas yung tubig kaya kailangan natin mag-adjust o kaya magbawas ng takal ng tubig. <laughs> Thank you guys. Tingnan, na, tingnan natin guys kung may tutubuin pa tayo na ito. Dating twenty-five per gallon na isang container ng mineral, naging thirty-five na siya ngayon. Kaya tingnan natin kung mayroon pa tayong tutubuin ito. Kailangan lang natin na mag-adjust o kaya magbawas ng sukat, sukat nito. Yung dating ano, yung dating takal mababawasan. Isang puno na lang siya ng ganito guys. Yan, isang puno na lang. Last time, putas. Last time yung mga ginagawa kong yelo, talagang jumbo talaga. Pero ngayon sa tingin ko, mini jumbo na lang. <laughs> Masyadong mataas na yung mineral. Kaya kailangan natin mag-adjust din para kahit papaano may tubo naman tayo. Tara guys, uh, tingnan natin mamaya kung magkano ang magiging magagawa nito ng isang container. Last time kasi nasa twenty pag jumbo yung pagkakagawa. Ngayon mini jumbo na lang. Hindi wala eh. Medyo mataas na. Isang puno na lang to. Pero jumbo pa rin siya tingnan. Pero hindi yan unlike dati na ito medyo malaki dito. Malakas ang ilaw ngayon guys kasi ano eh, sobrang init. Kahit hindi summer. Talo pa yung summer eh. Kahit yung summer, kahit pa paano, hindi ganun kainit. Pero ngayon grabe. Sobrang init ng panahon. August na August. Guys, oh. Yan.
Pero malaki pa rin kahit paano. Marami, malaki pa rin tingnan. Unlike dati sa ginagawa ko, talagang jumbo. Ngayon, mini jumbo na lang. <laughs> Wala eh. Isang punuan na lang talaga guys. Wala nang dagdag. Dati dinadagdagan ko, ngayon di na eh. Ano? So, guys, ganyan na lang talaga. Hi guys, uh, ito na pala yung nagawa kong yelo. Ano, yung ice, ice tubig pala. Bali nakagawa ako ng twenty-four na balot na ganyan. Kaya tingnan natin guys kung may tubo pa rin. Ah, uh, i-post ko na lang po dito sa wall ko yung kung magkano yung tutubuin ko dun sa isang container na tubig ha. Thank you po.